So guys, welcome to my channel, Melv'sTv, ang inyong lingkod. So guys, nandito tayo ngayon sa EDSA. So update natin itong Edsa Bus Carousel na may mga elevator na. Tapos, merong isa ritong station ng Edsa Bus Carousel, itong Philam Station dito sa Quezon City. Nagkaroon ng issue regarding sa landing nila, pinakababaan nila dito. So mamaya puntahan natin guys. So itong kabilang bakod nito, ito yung ginagawa ngayon na subway station na Quezon Avenue station ng subway. So ayan naman yung Solaire na kailan lamang ay binuksan na sa publiko. Ito yung Solaire, ito yung hotel and casino. Nandito yan sa portion ng Quezon City, dito sa North Avenue, sakop ng Vertis North. So guys, ayan yung Philam Station ng Edsa Bus Carousel. Ayan guys. So dito sa bandang unahan natin na to, makikita mo yung elevator. Merong elevator dyan. So hindi pa naman yan ginagamit sa ngayon dahil nga yung platform o landing na pababa sa pinaka Philam Station ng Edsa Bus Carousel ay hindi tugma sa tamang babaan. So ayan guys, so, ang ginawa nila, hinarangan nila ng plywood. Ayan guys. So ayan guys, so ayan guys, right of way ng EDSA Bus Carousel.
Norte yan. Ito yung pinaka station. Diba? Station natin. Landing. So, ayan guys, oh. May elevator din dyan sa kabila.
So guys, ayan yung elevator.
So guys, pa-like, pa-subscribe at pa-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking video na ina-upload. So dito tayo ngayon sa along EDSA, southbound direction, patungo tayo ng North Avenue Station. Ayan guys, oh. Sa gitna nitong o ilalim nitong MRT ang Edsa Bus Carousel.
Ito naman ang North Avenue Station ng MRT. Ganon din ang station ng Edsa Bus Carousel. So, ayan guys, oh, ang daming bus. Nakapila sila dyan para sumakay at bumaba mga kanilang mga pasahero.